Ay, bili na kayo ng bunga, pampahaba ng buhay.
Magkano daw, are?
thirty-five ang isa.
thirty-five ang isa ha.
Bili na kayo, thirty-five muna ang isa.
Yo, thirty-five daw ang isa niyan.
Ito ay pampano, sadyang napakagaling ho ang bunga. May tatlong na hong taong nagtitinda ng bunga ay talagang napakabili at sadya hong naunlad ang nabili nito.
So what's up mga borda? Andito ako ngayon sa amin sa palengke dito sa aming bayan ng Rosario. So taon-taon ako lagi andini, ako'y nasinsay, ako'y naparne para ipakita ko sa inyo kung paano ang aking kapwa Rosarian, uh, paano sila sumalubong dito sa bagong taon. Yan. Tingnan natin ang ating mga kaganapan dito sa likod. At talaga napakarami. Actually, kahapon pa ho ay talagang hindi na ho magkaintindihan, hindi magkamalaya ang mga tao na mamimili at namamaraka ho din eh. So ayan, samahan ninyo ako at papakita ko sa inyo dito kung ano ang meron at mga paninda at paano magsalubong sa panibagong bagong taon. So welcome! Happy New Year! Happy twenty twenty-five! Pare, magkano nga ang iyong ubas na yan?
Aba, ito yung two fifty lang, pare. Ito yung seedless, walang kabuto-buto. May ka, magkakadiabetes sa mga ngain.
Walang...
Ito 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 tamay.
Iyon. Kamusta naman natin ang ating preparasyon sa pagsalubong ng bagong taon?
Ayos naman.
Yan. one hundred na ho yun. Ayan. Asya. Ay talaga bagong... Ah. Merong mga prutas din, oh. Yan ang mga presyuhan. Pakita natin. Ano kaya repi sa per kilo?
Sabi siya
Ah, per, per peraso, per peraso, per kilo, are. Ayan. Kita ninyo. O, yan, tingnan. Mga napapaibig, timusere. Are lang, hindi ho libre. May bayad ho, are.
Shout out kay J P Adame.
Alright. Kamusta?
Kuya, may, kuya, may free taste kami din eh. Luya lang.
Ah, ano ka na? <laughs>
Shout out nga pala sa mga taga-Marandal. Umarin na kahit bumili na ng mga candy din eh.
Bili na po kayo ng candy! Sampu-sampu lang po! Lata po, lata! sixty lang po ang kilo! Lata ha, lata!
Ano?
Lata po, sixty po ang kilo!
Boss, anong prutas ho, are? Kakaiba. Ah, anong pakwan na rin ba? Ha? Seminis. Yun. Seminis daw. Ano yun? Happy New Year, tita!
Happy New Year din!
Yes. Thank you so much po. Yan. Tingnan natin. Happy tayo, Happy New Year! Ayan.
Shout out sa G Brothers Hotel. At saka sa Triple D Resort. Pare, mare, shout out.
Eh, kamusta naman ang ating benta?
Ah, mga kamag-anak, okay lang.
Alright. Abot ka hanggang London, Pisan. Alright. Ano kang iyong tinda, Pisan?
Kasi ikaw pa sa Abogado Lugaw.
Alright. Ah, kamusta, idol? Happy New Year!
Happy New Year po.
Okay, okay, okay. Okay, Happy New Year, mga idol, ha? Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year.
Happy New Year, Happy
Happy New Year, boss. Happy New Year.
Bili na kayo ng aking ano, Goldilocks tsaka ng mga kakanin ko.
Yes.
Mga pizza po, bili na kayo. Bili rin po kayo sa kabila.
Yeah, shoutout po din po sa aking uh, kumpare, sa Arellano family po. Yo!
one hundred ang bintahan ko dito sa turutot ko. Oh. Magkano na lang, oh. Alay, one hundred. Oh, ay, manami na mamili, ha?
Yeah.
eighty na lang. Oh, sige, ete, may tawad pa. Oh, ete. Ito pa, natumba pa yung isang turutot ko na maliit.
Ayan, oh. Kabay ito. Di na ako kayo bumili ng turotot. one hundred, naging eighty.
Oh, dito na.
two twenty.
two twenty per kilo.
one sixty.
two twenty, one sixty.
Okay, at yat, sixty.
sixty oh. Ay, kamusta ang ating benta?
Oh. Okay naman po.
Makakaano na, makakapasko na?
Ay, hindi pa.
<laughs> Yeah, kuya, Happy New Year.
Sa inyo kami mamamas ko. Happy New Year po.
Yeah, maraming salamat ho.
Maraming po salamat.
Yeah, may, meron doon kayo gustong batiin.
Meron, si Boss Saldi. Dumas. Saldi.
Boss Alden Bulumas, baka naman.
Thomas.
Kamusta ang ating bentahan?
Ayos naman no, mabinta. Lalo pakwan, pinya.
Ano daw ang ating tinda? Ayan, meron ho din yung ano, pakwan, at saka mga pinya ho.
Marami ho. Tsaka ako sintures.
May sinturis pa ho. Magkano ang kilo?
Dito ako sa pinya, eighty. Sa pakwan, two hundred.
Ochenta. Iyo, wala na, sagad na gaw yun.
Sagad na, bay matikwan.
Hoy, Kapitana, Happy New Year. Huli kayo. Hinahanap ko si Kapitan eh. Wala ko doon. Ah, papasok naman ako ngayon sa loob. Tingnan natin kung anong kastada ka din sa loob, ha? Ito lang. Ah. Tingnan natin. Natin.
Sa inyo po, sir.
Happy New Year, Ineng. Ah, gaganda talaga ng mga taga Rosario. Ah, ah kami. Thailand to, Thailand to. Happy New Year, Ineng. New Year.
Ah, shout out doon sa amin sa Kalipa. Ah, doon sa mga happy, happy, happy New Year nga pala sa lahat ng taga Rosario.
Yes. Kamusta naman ho ang ating bentahan, boss?
Okay naman.
Okay naman.
Mainit.
Mainit.
Binabanas na ako.
Parang kayo lang, hot. Happy New Year, oh, kuya. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Yeah, Happy New Year. Okay. O, dito naman tayo sa isdaan. Happy New Year, Otoy.
Ay, si Sal Kaborda!
Pare.
Shout out kay Kaborda!
Yeah. Happy New Year!
Happy New Year, Kaborda!
Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Ah, borda ko to eh. Papakita natin. Yeah, Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
Shoutout kay Kaborta.
Alright.
Shoutout kay Kaborta, binabati kita ng maligayang maligayang bagong taon, bagong babae na naman. Ay, bagong
Ay, ako sa inyo eh! Akala ko kay, akala ko kay Kasagpikaw. Ah, ano ba eh? Yan.
Makikilala natin.
Oh, magkakaig eh. Ah, dito naman tayo sa midsection, mga kaborda. Yeah, Happy New Year, Pisan! Pisan, Happy New Year!
Wow! Happy New Year, Pisan! I love you.
I love you, Pisan. Happy New Year! Alright! Dito naman ako ngayon sa loob. Ipinakita ko sa inyo yung sa labas, yung mga kung ano meron sila dito. Andito naman ako ngayon sa midsection. Ipapakita ko ang kapal at dinadami ako ng tao, dinaragsa talaga ako. Napakarami ako mamimili. At kitang-kita naman ho ninyo ay talagang sasabihin nyo walang pira ang mga tao. Ay napakadaming pira. Ay sana all. Tingnan natin kung ano mga nadinay. Yan. Happy New Year, ate!
Happy New Year!
Happy New Year, pare! Yan. Happy New Year! Happy New Year! Ah. Yeah, kita naman ninyo, napakadami. Oh. Pare, Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Ah. Ate, Happy New Year, boss! Happy New Year, napakadami. Oh, kita ninyo, talagang labas sa loob, talagang ikay na ikay ni Kaborda. Yan, napakadami ang tao din eh. Oh, napakasarap na tampuluts. Yan. Happy New Ah, ah, busy busy ang ating vlogger.
Busy, busy, si Kaulam.
Happy New Year, ha? Happy New Year, pare. Papakita ko naman sa inyo ang mga tindahan ng paputok. Hindi tayo. Anong binili niyo?
Aray, malalaki aray.
Oh, ano gawa, re?
Yung palti-palting aray. May lasa presyo.
Oh. May lasa ang presyo. Klase marami ang napamaskuhan. Yan.
Kaunti.
Bili na po kayo, bili na po kayo. Yes, hello, hello po. Happy New Year. Ang dami yung paputok din eh, oh. Yan, napakadami yung paputok. Tingnan naman ninyo, oh.
Diyos ko po, Happy New Year pa ate. Uh, sa mga gusto kong bumili ng paputok, marami ho tayo dito. Ito lang po yan sa may tapat mismo ng aming uh, public cemetery dito po sa bayan ng Rosario. Sari-sari ang paputok, mga luces, kwites, oh, yan. Meron sentro ni Judas, at meron din hong, uh, ano gabi? Ano nga yun? Fountain, yan. Ano ang mga tinitinda ninyo?
Batangas. Mga ano po ako, itis, tapos sabay mga pailaw, sabay mga ano, fountain.
Ayan, ang dami nga. Kamusta naman ho ang ating bentahan? Ang dami nga paputok dito. Meron na kayong gustong batiin?
Ah, babatiin ko na yung ano, nanay ko.
Yan. Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year, tropa. Nandito na lang po muna ang aking uh, maiksi at kapirasong video ngayon sa pagsalubong ng bagong taon. Muli po, ako po si Ram Burdado, ang Mister Palengke represent ng Rosario, na palagi at nag-iiwan at nagsasabi po sa inyo na hindi po lahat ng may borda ay masama at hindi rin po lahat ng makinis ay malinis. What's up mga kaborda? Happy New Year! Ingat po tayo mga kaborda!